Update lang natin. Ito na ngayon. Dinagdagan ko siya. Inayos ko na siya. Lagyan ko na yung kung saan pinaka magtatanim na ako. Ito din. Pinaluwang ko din. Ito din, yan. Yan, pinaluwang ko din yan. Doon, inayos ko din. Dahil bumili na ako kanina nitong pala. So, sobrang laking tulong niya. Sobrang bilis ng trabaho ko, parang di nga ako napagod eh. So, yan na siya ngayon. Puro kalat pa. Tapos, yung pinalitan ko din yung mga bato doon ng hollow blocks. Yan siya ngayon. Tapos magbubulaklak na din. So, yun. Ito pa lang naman yung bukas ulit. Baka dito ko ilagay yung kalabasa. Kasi maraming tumubo dito eh. Sayang naman. Madami yan. Kasi diyan ko nilagay yung mga bulok na balat ng mga kung ano-anong gulay. So, di ko akalain may mga buto pala. Nakapagbuhay na ako na yan dito. Pero baka tutukan ko talaga. Sayang naman. Ayun sila, konti na lang. Kaya ito baka dito ko sila ilagay. Or bahala na, hindi pa sigurado. Dito naman, talong na to. Siguradong talong na dito. Yan, hanggang doon. Yan, talong. Tapos, baka magdadagdag pa ako. Baka may daan din dito. Yan, yun pa lang.